Narito ang mga bansang may pinakamalamig na klima. Oymyakon, Sakha Republican, Russia. Ang Oymyakon ay isang kakaiba at magandang lawa. Ang karaniwang temperatura ay sa taglamig. Ang labas ng bayan na ito sa silangang Siberia ay isang malamig na limampu't walong degree Fahrenheit. Ang populasyon dito ay limandaan na mga permanenteng residente lamang, iisa lang ang shop sa lugar na ito, ngunit mayroon din naman post office, bangko, gas station at maliit na airport. Mayroon din paaralan at ang istruktura dito ay itinago sa mga underground stilts. Mongolia. Ang Mongolia ay may tuyong klimang kontinental na may maiikling tag-araw at nagyeyelong temperatura sa taglamig. Ang mahaba, manyebe at mahangin na taglamig ay maaaring bumaba ang temperatura na kasing baba ng forty point zero degree Fahrenheit. Sa panahon ng Nobyembre at Marso, maaaring tumaas ang temperatura ng higit pa sa pagyeyelo, kung saan ang pinakamainit na Abril at Oktubre ay may pinakamataas na temperatura na humigit kumulang na one hundred point four degree Fahrenheit sa katimugang rehiyon ng Gobi. Ang huling bansa na ito ay may ilang mga taong naninirahan pa rin sa nomadically, ngunit karamihan sa kanila ay adopted na ang hindi makayanan na malupit na temperatura kasama ang on-par na modern ways. Yakutsk, Siberia. Ang Yakutsk ay isang Eastern Siberia port city sa Lena River. Ito ay humigit kumulang na four hundred fifty kilometers sa timog ng Arctic Circle. Umuulan ng niyebe sa buong taon sa lugar na ito, kaya naman ang lungsod na ito ay itinago sa permafrost. Ang lugar na ito ay sagana rin sa likas na yaman tulad ng mga diamante, langis at gas. Ayon sa ulat ng C N N, bumaba ang temperatura sa negative eighty point nine degree Fahrenheit o negative sixty-two point seven degree Celsius noong Enerong twenty twenty-four, mas mataas lamang ng ilang degree kaysa sa naitalang mababang temperatura nito na negative eighty-three degree Fahrenheit. North Ice, Greenland.
Hindi na nakakagulat na kabilang sa listahan ang Greenland. Ang bansang ito ay eighty-five percent na natatakpan ng yelo at nyebe at ang temperatura ay tumataas lamang ang pagyeyelo sa buwan ng Hulyo. Ang North Ice ay isang istasyon ng pananaliksik ng Britanya sa hilagang interior ng bansa. Noong ikasyam ng Enero taong isang libo siyam na raan at limampu't apat na itala ng istasyon ang pinakamababang temperatura na negative eighty-seven point zero degree Fahrenheit o negative sixty-six point one degree Celsius. Iceland. Ang isa pang Nordic na bansa sa European island nation ang Iceland. Ito ay pinakikilala bilang lupain na minsang tinirhan ng mga Viking. Ang bansang ito ay kabilang sa mga pinakamalamig na bansa sa mundo na may average na taunang temperatura na thirty-five point one five degree Fahrenheit. Ang klima ng polar tundra ay nagpapanatili sa Iceland na palaging malamig, na may malamig na tag-araw na thirty-seven degree Fahrenheit sa Enero. Ang mababang lupain sa timog ay may average na thirty-two degree Fahrenheit sa taglamig, habang ang hilagang bahagi ay nagrerehistro sa paligid ng fourteen degree Fahrenheit at ang pinakamababang temperatura na naitala ay negative thirty-nine point five degree. Finland. Ang Finland ay may average temperatura na thirty-five point zero six degree Fahrenheit at record low na negative sixty point seven degree Fahrenheit. Ang bansang ito ay kilala sa pinakamatagal na season ng taglamig sa buong mundo na humigit kumulang na isandaang araw sa timog kanluran at dalawandaang araw sa hilagang Lapland. Denali, Alaska. Ang Mount McKinley ay kilala rin bilang Denali. Ito ay kabilang rin sa mga pinakamalamig na bundok sa mundo, sa taas na higit sa anim na libo isandaan at siyamnapung meter. Ang temperatura ng hangin sa taglamig dito ay pumapalibot sa paligid ng negative forty degrees Celsius na marka. Isang weather station ang inilagay malapit sa summit ang nagtala ng pinakamalamig na temperatura na naitala sa Estados Unidos noong two thousand three, isang nagyeyelong negative seventy-three degrees Celsius.
Canada. Ang taglamig sa lugar na ito ay manyebe at malamig sa buong bansang ito. Ang Enero ay ang pinakamalamig na buwan sa kasaysayan, ngunit ang Pebrero ay nagpapakita ng mas maraming ngipin sa nakalipas na taon. May malupit na taglamig sa iba't ibang rehiyon na maaaring tumagal ng limang degree Fahrenheit o mas mababa ng ilang linggo sa isang pagkakataon at bumaba sa negative forty degree Fahrenheit, kadalasan pagkatapos ng napakalakas na pag-ulan ng nyebe. Ang pinakamalamig na temperatura na naitala sa lugar na ito ay negative sixty-three point zero degrees Celsius o negative eighty-one point four degree Fahrenheit sa Snag, teritoryo ng Yukon, noong nineteen forty-seven. Norway. Ang Finnmark Plain ay ang pinakamalamig na bahagi ng mainland Norway at ang pinakamalamig na temperatura na naitala sa Keresjord ay negative fifty-one degrees Celsius o negative sixty degree Fahrenheit. Ang mas mababang bahagi ng lupain ng Finnmark, Troms, Trøndelag at Eastern Norway ay kadalasang may napakalamig na taglamig na may maraming snow. Scott South Pole Station, Antarctica. Itinago ito noong nineteen fifty-six. Ang pioneer na explorer sa istasyong ito ay pinangalanan sa mga pioneer na sina Roald Amundsen at Robert F. Scott. Ang lugar na ito ay siyam na libo tatlong daan at isang talampakan o dalawang libo walong daan at tatlumpu't limang metro sa taas ng antas ng dagat at may nagyeyelong temperatura. Ang pinakamalamig na temperaturang naitala dito ay negative eighty-two point eight degrees Celsius noong Hunyo, nineteen eighty-two.